Yes, eto na nga. Speaking of viral, viral pares vendor na si Diwata. Inisa-isa ng mga sikat na vlogger. Ginagamit lang ba siya sa content na parang tinutulungan kuno siya? Yan po ang ating debate, di ba? So ating topic for the day, ang tanong natin is, Diwata, ginagatasan lang ba ng mga sikat na vloggers?
Ang word nila na ginagatasan, hindi yung ano, kinukuhanan
Ah. Oo.
Hindi ng pera.
ng pera, pero yung ano parang kinukuhanan ng content.
Ginagamit sa content.
Ginagamit.
Dahil sikat siya.
Oo, parang gano'n. Oo, yun.
Oo, hindi po ginagatasan na parang ano,
Hindi
Oo, na hiningan ng pera, oo.
hiningan ng pera.
Diyos ko.
Ay, <laughs> ano ba ito?
Saan? Ayan, magpapahinga ako.
Baka i-bash ako ng mga vlog. I-bash ako ng mga ano.
Hindi, opinyon lang naman yan, saka
wala. Opinion.
<laughs>
debate lang 'to, yan.
Correct.
Oo.
Pero para sa akin, no, hindi nila ginagatasan o ginagawa lang nila na magamit para pagkakitaan si Diwata. Kaya lang, siyempre, alam naman natin na in na in ngayon si Diwata. Siyempre, kahit papaano gusto nila na makasama o makakolab itong si Diwata sa mga content ng mga vloggers. Pero that doesn't mean na ginagamit nila si Diwata, di ba? Although, makakatulong talaga si Diwata para mas lalong panoorin ang kanilang content. Siyempre, yung mga vloggers na yan naman, eh marami na rin dyan ng mga sikat, gaya ni Alex Gonzaga. Gagamitin niya ba ang isang Diwata to think na sikat na sikat ang Alex Gonzaga?
Hmm.
Okay. Ako naman, yes.
Yes.
Ako hindi ko naman to nilalahat-lahat ng vloggers ha.
Okey.
Pero ako naniniwala ako, meron dyan talaga na nagagamit siya. Kasi as a content creator myself ha, saka sa mga ibang kilala ko, kung sino yung sikat, kung sino yung in, talagang makakita ka ng pagkakataon na i-content siya para tumaas ang views mo, gagawin mo talaga eh, di ba?
Uh-huh. Okey, oo, oo.
Ganun talaga, which is very normal. So parang yung isa nga, may nakita akong video niya na parang sabi ni Diwata, alam ko kay ano, gusto niyo mag-content, ganyan-ganyan, pero kailangan ko rin naman magtrabaho, sabi niya ganon.
Oo, oo.
Kasi parang nagko-complain na siya na everyday na lang, hindi na siya makakilos ng normal dahil everyday na lang nakatutok sa kanya ang mga camera ng mga vloggers na ito na kino-content siya dahil nga siya ang in ngayon, makakatulong ngayon ito sa mga content nila na mapapataas yung views.
Okey.
And with that, pag tumaas ang views, syempre kikita sila. So naniniwala ako na dahil kikita sila, ay may pakinabang sila.
Mm.
Ganon.
Pero tama ka nga, friendship, hindi naman lahat, di ba?
Oh, lahat, hindi ko nilalahat.
Dahil inuulit ko, marami naman mga sikat na vlogger. Ulitin ko si Alex Gonzaga na nagpunta siya dyan. Nagpamudmud pa nga ng pera si Alex. Sabi niya, o sige, kumain kayo, ako magbabayad, sabi ni Alex, di ba?
Ganon ang pagkakasabi niya?
So, o ganun, napanood ko.
Mga ganon?
Kumbaga, case-to-case basis, di ba?
<laughs> Oo.
Pero paninindigan ko na hindi nila gagamitin ang isang Diwata para sa kanilang content.
Oo. Oo, pero ako naniniwala kung ano man ang itinulong, hindi ako magne-name names ha. Kung ano naman ang naitinulong ng mga vloggers na ito kay Diwata, babalik din naman dahil lumaki yung views nila. <laughs> Parang ganon.
Mm.
So mababawi nila yon kung ano man yung tulong nila.
Alam niyo, ako na ba magsasalita?
Okay, friendship,
Yes!
Oo, dahil maybe.
go.
Oo.
Siyempre yung point ni Romel, na ano ko yun eh, nakukuha ko yun eh, di ba?
Mm. Mm.
Na bakit kailangan ano, bakit kailangan gamitin, hindi naman kailangan gatasan siya kasi nga, kumbaga, may pangalan naman ako, di ba?
Mm. Mm.
Marami akong ano, viewers, marami akong subscribers, parang ganon.
Mm.
So, kung nandiyan man si Diwata, eh, binibigyan ko lang siya ng atensyon dahil nga, isa siya sa talagang pinapanood, parang ganon, di ba? Pero kahit walang Diwata, mayroong manonood dahil nga marami akong followers, marami akong subscribers.
Mm.
Tama?
Correct. O kapag maraming subscribers, kung 14 million ba si Alex, kung ilan, syempre karamihan doon manonood dahil matutuwa sila kay Alex, natutuwa eh, di ba?
Yun. Wow. Oo, yung views, di ba?
O.
Kumbaga, basta maganda ang content mo at tapos sikat kang vlogger, papanood, papanoorin ka.
Oo. Correct.
Pero nakukuha ko rin yung point ni Mildred, di ba?
Oo. Sa kabilang banda.
Sa kabilang banda na, halimbawa, yung ano, yung lahat talaga ng vlogger nandoon para
<laughs>
Mm.
ano, para hindi siya makakilos tapos ano talagang pinag-aaksayaan ng panahon.
Hindi na siya makakilos. Oo.
Aminin din naman natin na hindi ka pupunta diyan kung hindi yan si Diwata eh, na ngayon talagang nagba-viral, di ba?
Oo.
Kung million views bawat kibot mo, balang galaw with Diwata, abay pupuntahan mo talaga. Lalo na kung ang intention mo talaga ay magkaroon ng maraming views, di ba?
Parang naalala tuloy kita nung una sabi mo doon sa GC natin, sino ba yun si Diwata?
Parang ano,
Nagulat ka rin, di ba? Di ba pa masyado kilala? Ako hindi ko rin kilala.
hindi ko siya
Sumagot si Binya, sikat siya, di ba?
hindi si Binya, si ano, si Rixie Daos na nagba-viral sa mga ano.
Sino? Sino sumagot na? Oo, sabi ko, sabi ako rin, sino ba itong Diwata? Nagtitinda lang ng pares? Boom! Ang pangalan, di ba? Hindi mo masabi.
Pero alam mo, si Diwata isang example na hindi ka pwedeng makipag-argue sa success. Di ba?
Oo, yan nga sinasabi, you cannot argue with success.
Oo. Success, di ba?
Totoo nga.
Oh, so ngayon talaga, nasa pagdadala na sa diskarte na lang ng mga vloggers kung ano ginagamit nila o ginagatasan, nasa konsensya na nila yon, nasa
Pag, oo, oo, correct, correct.
Correct.
motibo na nila yon, kung ano talaga ang motibo nila, di ba?
Oo.
Kasi naniniwala rin ako, friendship, na kung nagagamit man nila si Diwata, nagagamit din sila ni Diwata, lalo't may negosyo siya na napopromote, di ba?
Lalo,
Hindi
o
Oo.
ganun karami ang pipila doon,
pala, oo.
Nagkakatulungan.
di ba? Hindi ganun karami ang pipila sa kanya kung ano, hindi na-promote ng vlogger.
Oo,
Aminin natin, superstar ngayon si Diwata pagdating sa mga vloggers, pagdating sa social media. Pero hanggang doon lang yon, di ba?
hanggang,
At hindi tayo nakakasiguro kung hanggang
Kung hanggang kailan.
kung hanggang kailan.
kailan yon.
<laughs> Oo, di ba?
Di ba? Ganun yon.